Maraming salamat po sa G M A.
Thank you, G M A.
Thank you sa PusoAngUna.
Thank you. PusoAngUna, hashtag for the win.
Hello, G M A. Salamat sa PusoAngUna, hashtag for the win promo.
Ah, thank you, G M A, uh, sa pagkapanalo ko dito.
Hi mga kapuso, ako si Jessica Dizon, nanalo sa PusoAngUna. Salamat sa G M A.
Thank you po sa PusoAngUna, hashtag for the win dahil nanalo. Hi Kapuso, ako'y nanalo sa PusoAngUna, hashtag promo. Papasalamat ako sa G M A sa aking pagkapanalo.
Maraming maraming salamat sa G M A.
Salamat po talaga.
Thank you po sa G M A sa napanalunan kong prizes.
Uh, maraming maraming salamat po sa G M A. Nanalo po kami dito. Salamat po.
Laking tulong sa akin yung napanalunan ko.
Thank you, G M A Kapuso!
Sana meron pa ulit. Thank you. <laughs>
Thank you po. Salamat.